Isa sa mga isinulat ni Doktor Jose Rizal ang nobelang El Filibusterismo, na kung saan nabanggit ang bawat suliraning panlipunan na nakapaloob rito. Halimbawa na lamang ang pangingialam ng simbahan sa usaping pampolitiko, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, diskriminasyon, paghuhugas kamay ng makapangyarihan, paggamit ng gusto sa maling paraan, kahirapan, at maging ang korupsyon. Kaya muli, sama-sama nating balikan ang bawat suliraning panlipunang nakapaloob sa nobelang El Filibusterismo.
Tuloy kayo sa aking tanghalan. Dito nyo matutunghayan ang unang nagsasalita ng pawang katotohanan.
Nasaan ang mga salamin?
May nawawala po ba kayo, Ginoo? Bueno, magsiupo na ang lahat. Ito ay galing Ehipto. Ito ay natagpuan ko sa piramide ni Khufu. Ito ay may lamang abo at isang pirasong papel. Sa pagbigkas sa mga salita na nasa papel ay mabubuhay ang Elfinghe.
Amoy bangkas. Amoy simbahan.
Mga Ginooy, sa isang salita ko lamang ay bubuhayin kong abong ito. Deri mo! Elfinghe, ipakilala mo ang iyong sarili.
Ako si Imutis. Ipinanganak ako sa panahon ni Amasis. Galing ako sa paglalakbay sa Grecia, Assyria at Persia. Sa pagdaan ko sa Babylonia ay nakatuklas ako ng isang lihim. Sa takot nila na ibunyag ko ang kanilang lihim, ay kinasangkapan nila ang banal na batang saserdote.
Paano ka pinahamak ng batang saserdote?
Umibig ako sa anak ng isang saserdote. Ako! Humanda siya!
Babag ka!
Mamatay! Mapagparatang! Lapastangan sa Diyos!
Padre!
Padre Salvi!
Padre!
Dapat ay pagbawal ang tanghalang ito.
Lalo na kung hindi ginagamitan ng salamin, bukas na bukas din magsusulat ako ng lathalain.
Anong mapapala ko sa pagmamasid na ito?
Si Basilio ay hindi dumalo sa pagtatanghal dahil siya'y abala sa pag-aaral at pag-aalaga kay Kapitan Tiago, at saka kakatubos niya pa lamang kay Jose.
Basilio, ano ang lagay ng may sakit?
Halos hindi na tumitibok ang pulso. Walang ganang kumain. Pinagpapawisan siya ng malamig kapag madumi ang Talamak na ang lason sa buong katawan. Maaaring bukas makalawa ay mamatay na siya parang pinanawang ginto. Isang munting dahilan, sulak ng kalooban o pagkainis ay ikamamatay nila.
Kaya ng Pilipinas, Basilio?
Ang lalong nagpapahina sa kanya ay ang panaginip at ang pagkatakot.
Tulad ng pamahalaan, Basilio, pakinggan mo ako sapagkat mahalaga ang aking bawat sandal. Sa loob ng iisang oras na lamang ay magsisiklab na ang himagsikan sa pamamagitan ng aking hudyat. Bukas ay wala na ang pag-aaral, Basilio, at ang pamantasan ay wala na rin. Wala na kundi dugo at patayan. Nakahanda na kami at tiyak na ang tagumpay. Kapag kami ay nagwagi, lahat ng hindi umanib sa amin ay tuturing namin kaaway, Basilio. Naparito ako, Basilio, upang ihandog sa iyo ang kamatayan o ang iyong kinabukasan. Sa aking kamay ang kalooban ng pamahalaan. Magpasya ka, Basilio. Kasama ko si Kapitan Tales. Nasa ibaba siya at naghihintay. Pinamumunuan ko ang himagsikang ito sapagkat ibig kong iguho ang pintuan ng Santa Clara. At ikaw ang mamuno rito upang kunin ang kumbento si Maria Clara.
Si Maria Clara?
Oo, Basilio, si Maria Clara. Nais kong iligtas siya. Nabubuhay ako upang iligtas siya at tanging himagsikan lang ang makapagbukas ng pintuan ng mga kumbento.
Huli na kayo!
At bakit?
Sapagkat patay na si Maria Clara!
Hindi totoo yan, Basilio. Buhay pa si Maria Clara. Kailangan mabuhay si Maria Clara. Naduduwag ka lang, Basilio, kaya sinasabi mo yan. Hindi siya patay. At ngayong gabi, ililigtas ko siya o bukas ay mamamatay ka.
Ito ang liham ni Padre Irene tungkol sa nangyari kay Maria Clara.
Namatay! Namatay ang pinakamamahal kong Maria Clara? Namatay siya! Namatay siya nang hindi man lang niya nalalaman na ako'y nabubuhay ng dahil sa kanya. Oh, kaawa-awang Maria Clara ko.
Maria Clara! Kaawa-awang senyor.
Maupo ka, Huli Iya. Opo, senyora. Madalas ipalasap sa atin ng Diyos ang gayang parusa sapagkat tayo makasalanan. Dapat tinuturuan natin ng kabanalan, ngunit hindi natin ginagawa. Kaya ikaw, Huli, tuturuan kita magbasa at magdasal. Humiling ka ng ama mo ay matubos. Aralin mo ang mga librong ibibigay ko sa iyo at humiling ka ng ama mo ay sana ay matubos. Opo, maraming salamat po.
Lupa ko ito. Walang maipapakita mga papel sa mga praile na silang may-ari nito. Nasaan ang pruweba? Ako ang may-ari nito. Hinding-hindi ako magbabayad!
Ka talaga, Tales!
Saan niyo ako dadalhin?
Sumama ka na lang, kailangan mong pagbayaran mga kasalanan mo.
Wag po, por favor! Babayadan ko na po! Pakawalan niyo ang aking ama! Lo! Ano nangyari sa inyo?
Napipipi na nga siguro si Tandang Selo.
Di na nakayanan ang mga problemang pinagdadaanan.
Diyos ko! Ano na nangyayari sa atin?
Kabisaw, naparito ako upang ibenta sa iyo ng mga alahas.
Ipagpaumanhin mo, ngunit wala pa akong pera.
Ayos lamang iyon, ngunit ipapakita ko sa iyo ang aking revolver.
Simon, may mga dala ka bang alahas dyan?
May dala ko ritong kwintas na galing sa Cleopatra, mga sadyang nakuha sa mga Primanide, mga singsing na natagpuan sa Kartago. Maaari mo itong tingnan. Heto. Heto ang dalawang brilyanteng negra.
Kaakit-akit, kamangha-mangha ang ganda.
Tulad ng isang manggagamot na sa akin ang buhay at kamatayan. Lason at panlunas dahil aking kapangyarihan at maaari akong magdulot ng kalamiran sa mga tao rito sa Pilipinas. Ikaw, Ginoo, wala ka bang ipagbibili?
Maria Clara, iyon ay may brilyante at esmeralda.
Nagugustuhan ko ang lakit. Magkano niyo ipagbibili? Isang daan? Limang daang piso? O gusto niyo ang ipagpalit sa iba?
Isasangguni ko muna sa aking mga anak na nasa bayan.
Sobra na ang nararanasan ko, maging ng pamilya ko. Wala na sa tama ang ginagawa nila. Tinatakpan nila ang alam nilang walang laban. Mga gahaman sa kapangyarihan. Gagawin ko ang nararapat. Kapalit ng lalaki na ito, ang pagkuha ko sa revolver mo. Ipagpaumanhin mo, Ginoo. Ipagpatawad po ninyo na pagnanakawan ko kayo sa sarili kong bahay. Kapalit ng revolver ay ang lakit na alam kong maiibigan nyo. Pangangailangan ang nag-udyok sa akin. Umalis ako upang sumama sa mga tulisan. Nagpayuhan ko kayong mag-iiba ng landas. Dahil kapag bumagsak sa aming mga kamay ay hindi ko na kayo ituturing na panauhin. At hihingan namin kayo ng malaking tubos.
Sa wakas! Sa wakas ay natagpuan ko na. Natagpuan ko na rin ang aking hinahanap. May katigasan, ngunit mabuti, hindi siya nagtataksil sa akin niyang sinabi. <laughs>
Si Padre Camorra ay linisan ang lugar ng Tiyani at nagtuloy sa Maynila. Tungkol naman sa mga bilanggo, ang unang nakalaya ay si Macaraig, ang huli naman ay si Isagani. Tanging si Basilio lamang ang hindi nakalaya. Patawarin po ninyo ako sa aking sasabihin, kamahalan. Ang binatang si Basilio ayon sa sabi sa akin, nag-aaral ng medisina at ang lahat ng guro niya ay pumupuro sa kanya. Kung hindi siya papalayain, masasayang ang lahat dahil sa taong ito na siyang magtatapos.
Sa palagay ko'y makakabuti kung patuloy siyang mapiit.
Ngunit ang tingin ko'y walang kinalaman ng binatang iyon sa lahat.
Ngunit nahulihan siya ng mga aklat.
Magsabing tunay kung parurusahan siya. Madalas na kailangang ipailalim ang ikabubuti ng isa sa ikabubuti ng marami. Higit pa riyan ang ginagawa ko sapagkat nagpapanatili ko ang nanganganib sa batas ng kapangyarihan. Dahil sa ginagawa ko, naisasayos ko ang kasamahan ng ating pinuno at ng iba.
Ngunit hindi niyo po ba kita katatakutan ng mga mapagbibintangan?
Wala akong dapat ikatakot sapagkat may kapangyarihan akong humatol ayon sa sariling kapasyahan. Hindi ako maaaring isakdal ng isang alila sa hukuman.
Ngunit paano ang bayan?
Anong mayroon sa aking bayan? Utang ko ba sa kanya ang aking katungkulan? Siya ba ang humirang sa akin?
Di nga kayo hinirang ng bayang Pilipino, kaya dapat ninyong pagkakitaan ng mabuti ang mga Pilipino, sapagkat nang pumarito kayo'y ipinangako ninyo ang makatarungang pamamahala.
Hindi ko pinipilit na makihati ang sino man sa aking pananagutan.
Ikaw ay magtimpi! Gugol ka sa isang taong paghihintay sa usapin kaysa magbayad ng sampung taon na paring dayuhan. Marahil ay babay- babayanan ka nila ng mga misa.
Ngunit sila ay sobra na sa pang-aabuso.
Magtimpi! Isipin mo na lamang na lumalaki na ang buhaya.
Tatang, may pag-asa mo pa ba ako mapag-aral?
Sa susunod na taon ay makapag-aral ka na sa Maynila. Huminahon ka, Tales, at magtimpi. Dahil isipin mo na laang na nagdatingan ang mga kamag-anak ng mga buhaya.
Tandang Selo! Huli! Huli! Umagang-umaga naman po'y nakakagulat kayo. May nangyari po ba?
Si Tales, nahuli ng mga tulisan, pinagtutubos ng limandaang piso. Sinabing papatayin si Tales kapag hindi natubos sa loob ng dalawang araw.
Diyos ko! Ang ama ko!
Babalik ako sa gubat at hindi na muling magbabalik kapag ikaw ay umalis.
Kailangan ko itong gawin. Pangako, babalikan kita.
Halimbawa lamang ito sa mga suliraning makikita sa nobelang El Filibusterismo. Hindi lamang ito sa nobela nararanasan, kundi gayon din sa kasalukuyan. Nararanasan din ito ng ating bansa.
Ang mundo puno ng isip hangin, halika na, tuklasin. Ang mundo puno ng isip hangin. Bata na parang ka, duguan, luhaan, nasaktan, sugatan ng kamay. Di alam ang gagawin.